Hello guys! Tapos na naman ang isang araw ng pagpasok sa trabaho mga lods. Bale, nandito tayo ngayon sa malapit sa pinagtatrabahuan ko. Kakalabas ko lang kasi. Dito ako nagpark sa may Hastings Street, malapit sa pinagtatrabahuan ko. Na medyo napuna ako kasi dito, parang dumadami na yung mga homeless dito malapit sa pinagtatrabahuan ko. Napakaganda ang panahon ngayon, no? Maaraw. Nasa 24 degree ngayon dito sa Vancouver. Isi-share ko lang sa inyo kung anong itsura ng kung gaano karami itong mga homeless dito sa malapit sa pinagtatrabahuan ko. Araw-araw kasi akong dumadaan dito, napupuna ako parang dumadami na sila. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung mga homeless dito sa lugar na to. Tara! Simula dito mga lods, ayan oh. Kala mo patay na, no? Pero mga ano yan, homeless yan, diyan natutulog. Itong lugar na to mga lods, dito talaga sila nagtatambay. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Mga homeless yan mga yan. Meron doon sa kabilang ano, kabilang kalsada. Di ba? Doon din, no? Meron. Try lang natin videohan, baka magagalit kasi. Yan, dami nila mga lods, di ba? Diyan natutulog. Ayan mga lods, oh. Nakatutulog lang dyan sa, natutulog lang dyan sa kalye, di ba? Dami. Ayan mga lods. Kawawa din kasi. Wala silang mga bahay. Ganda ng panahon ngayon. Nakabilad pa sila sa mga, nakabilad sila sa araw. Wala problema kahit ano. Kahit mainit. Importante makahiga sila dyan. So sa kabila ng ano mga lods, binabantayan sila ng mga pulis. Kasi nga, bigla silang manggugulo dito. Yung iba kasi, bigla manggugulo. Kaya maraming pulis din nakatambay dito mga lods. Ayan o. Dami nila dito. Dami na dito mga lods. Ito na yung pinaka-pugad nila. Itong lugar na to. Dami talaga nila. Dito na natutulog. Ayan. May ginagawang building dito mga lods.
Ang dami nila dito. Ayan, tutulog sila. Ginagawa na nila itong bahay dito mga lods. Hindi ko masyadong kinukuhanan ng video kasi baka magagalit. Bumalik na ako dito sa sasakyan guys. Hindi ko masyadong kinukuhanan ng video yung mga yon. Yung iba kasi parang lasing na hindi mo maintindihan. Kaya hindi ko na masyadong ano. Kumbaga ninanakawan ko lang ng video. Hindi ko masyadong pinopokus sa kanila. Baka biglang magalit. Yun lang ang video ko guys. Hindi ko masyadong ano, talagang buo. Maganda pagkakakuha kasi nga hindi natin alam kung, di ba. Kaya sinishare ko lang sa inyo kung anong itsura dito sa may Hastings Street, Vancouver. Sa awa ng Panginoon, wala akong nakitang Pilipino doon na homeless. Halos mga puti ang nakikita ko. Tsaka yung mga First Nation dito sa Canada. Yung iba kasi dyan, wala nang ibang inaatupag. Kumbaga, alam nila kasi na, ano, tawag dito. Meron yata silang ano sa government, meron silang nakukuha sa government. Isang araw kasi na natanong ko yung naka-wheelchair, homeless din siya. Tinanong ko siya, bakit kayo tumatambay dito sa street na to? Ang sabi naman niya is, kasi gumagamit sila ng ano alam mo na. Kaya hindi sila umuwi sa bahay gawa ng ayaw sa kanila yung mga magulang nila. Kaya tumatambay sila sa labas. Kaya nagiging homeless sila. Hindi na sila umuwi sa bahay, sa kanya-kanilang mga bahay. Kasi ayaw na ng mga magulang sa kanila. Grabe. Dito kasi hindi siya ano, illegal lang ano eh. Yung alam mo na yun. Kaya mas lalo silang ano, gumagamit. Pero tawag dito. Pero pagka nanggulo sila dyan or may ginawa silang katarantaduhan, ang dami-daming pulis. Itong lugar na to guys, malapit lang yung pulis. Kumbaga sa kabilang ano lang, sa kabilang street, sa likod nito. Doon lang ang ano, police department. Kaya kung may mga problema dito sa street na to, Ora mismo darating yung pulis. Kaya yung mga tao dito, hindi nila inaano yung mga homeless na yan. Wala silang pakialam pati. Kaya pinapabayaan lang nila. Kaya tara, uwi na tayo guys. Uwi na tayo sa bahay. Nag-aantay si Mrs. sa bahay ngayon. Walang pasok. Kaya tara. Pakita ko sa inyo yung anong hitsura papunta doon sa bahay. Tara guys, uwi na tayo. Alright, dadaanan natin yung ano, binidyohan ko kanina. Ito yun. Dito lang ako nagpark kasi nga doon bawal eh. Tsaka marami nagpark doon. Ayan. Ito yung one. Hindi ka pwedeng mabilis dito sa daan na to kasi nga yung mga homeless na yan, bigla-bigla na lang tumatawid sa daan. Kaya hindi ka pwedeng mag 50 per hour dito yung takbo mo. Dapat naka 30 lang kasi nga hindi mo alam may biglang tatawid sa sagasaan mo pa, di ba? Kaya lahat ng sasakyan dito, ano lang siya, 30 per hour. Bali malapit lang to sa pinaka downtown ng Vancouver. Diyan lang sa unahan, eh, ano na yan, downtown na yan. Ayun oh. Dito yung banda kanina kinukuhanan ko ng video. Uwi na tayo kasi medyo pagod din galing sa trabaho. Ang dami namin ginawa ngayon. <clears throat> Bukas ulit. Ay, itong kanto na to guys. Dito sila talagang sobrang dami. Yung iba dito nagbebenta ng ano dyan sa kalye. Yan, kung ano-anong binebenta nila. Mga damit na mura, mura na $5. Para lang meron silang mabili na pagkain. Medyo matraffic pati dito. Ayan oh. Oh, paunahin mo yung bus kasi ano yan, priority yan. Pag mga ganyan, hindi ka pwedeng mauna dyan. Ang haba pa naman ng kwan. Ang haba pa naman ng bus.
Hindi mo pwedeng paunahin yan. Nasa ano yan eh, nasa rules yan dito sa Canada. Kapag nauna yung bus, talagang paunahin mo yan. Hindi mo pwedeng singitan yan. Yan o. Biyaheng ano to guys, itong bus na to. Biyaheng Main Street to Waterfront. Number 8 yan. Main Street to Fraser Street pala to. Kasi number 8 eh. Manggagaling yan sa ano guys, manggagaling yan sa doon Waterfront. Tapos papunta dito sa Main. Pupunta ng Broadway, tapos doon sa Fraser. Up, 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 up. Naunahan pa ako ah. Alam nyo guys, dito sa Canada, kaya yung ibang tao dito eh, na-homeless. Gawa ng nai-stress sila sa problema nila. Yung iba naman di makahanap ng trabaho. Yung iba naman eh, ang dami ng utang. Dito kasi sa Canada guys, kapag mag-apply ka ng loan, napakadali. Tapos eh, kung mag-apply ka ng credit card, napakadali rin. Gustong-gusto nilang umutang. Pero sa tuwing mabad credit ka na, mabankrupt ka na, ayun, hindi ka na pwedeng. <laughs> Kaya iniingatan talaga yung credit ano dito. Madaling umutang, pag hindi ka rin maayos magbayad, hindi ka rin makakuha ng bahay, hindi ka rin makakuha ng sasakyan. Kaya kailangan talaga na maganda yung payment mo. Yung iba naman, dumadami yung utang gawa ng utang dito, utang doon. Dito kasi ang bilis mabili yung mga luho mo, ang bilis. Credit card lang eh, kahit i-swipe mo nang i-swipe, wala problema eh. Kaya dapat dito sa Canada, kailangan mo talagang wise sa mga ano na yan, mga credit card na yan. Hindi yung swipe dito, swipe doon. Kailangan mo ring isipin kung anong mangyayari sa'yo kapag dumami ang utang mo. Di ba? Traffic talaga dito guys, pag ganitong oras. <clears throat> Ano dito ngayon? Hapon, alas 3. Alas 3:39 ng hapon. Ano dito ngayon? Miyerkules. Napakaganda yung panahon ngayon. Sarap nga mag-beach eh. Sarap maligo sa ano. Kaso may pasok tayo eh. Ayan, pakita ko sa inyo kung anong itsura ng paligid dito sa Main Street, Vancouver. Yung dinadaanan ko ngayon, Main Street ito, Main Street. Kumbaga, ano to, pinaka main, maraming ano to, maraming kainan dito. Ang pagkakaalam ko guys, dito yata sa Vancouver ang pinakamaraming homeless. Comment daw kayo kung sa ibang province eh, may mga homeless din na kagaya nun. <clears throat> Dito naman sa Vancouver, doon lang talaga sila sa may bandang Hastings Street. Meron kang makikita sa mga iba't ibang lugar dito, pero tig-iisa na lang, minsan wala. Doon talaga pinakapugad nila. Di ko rin maintindihan bakit doon sila <laughs> nagtatambay. Siguro nakasanayan na nila. Ang dami kasing nakatira na doon, kaya yung iba doon na rin pumupunta. Kaya hindi ka dito sa Canada guys, para hindi ka magiging homeless, dapat meron ka talagang ano sa sarili mo, disiplina. When regards to ano, pag umuutang or dapat wala kang utang dito sa Canada. Kasi nga, ang dami-dami pang mga bills na babayaran, tapos uutang ka pa, siguradong mauubusan ka talaga. Kaya yung iba dito, ang ginagawa is nagpa-part-time ang trabaho. <clears throat> Kasi nga dito, automatic mag-deduct sa account mo lahat ng mga bills na meron ka. Telepono, insurance sa sasakyan, monthly ng sasakyan, Tapos yung bahay, hindi mo pwedeng ano yan, hindi mo pwedeng hindi bayaran sa isang buwan. Dapat up to date ka talaga dyan. Bawal dito yung, hindi muna ako magbabayad ngayon kasi kulang pa yung ano ko, pera ko. Hindi pwede yun dito. Dapat talaga bayaran mo buwan-buwan. Kung anong nakalagay dun sa kontrata na pinirmahan mo, susundin mo talaga yun. <clears throat> Kasi pag hindi ka nakapagbayad ng isang buwan dito, 2 buwan, paalisin ka ng ano, may-ari ng bahay. Siyempre, hindi na sa kumikita eh. Kaya naho-homeless yung iba, gawa ng napakadami ng utang, tapos hindi na makapagbayad sa, kahit sa renta ng bahay, hindi na makapagbayad. Kaya pinapaalis ng landlord. Ayun, doon na lang tumitira sa kuwan, sa labas. Napakahirap. Imbes na gaganda ang buhay mo dito sa Canada, mas lalo pang makuan dahil sa utang na yan, di ba? Kaya iwasan talaga na magkautang, guys. Dito na ako sa bahay mga lods, kararating ko lang. Uy, hindi ko na patay yung aircon ah. Patayin ko muna. Baka biglang hindi andar bukas, di ba? Ayun. Ayun. Ah. Ganda ng panahon ngayon, no? Bale, dito ko na lang tapusin tong video na to mga lods. Mayroon pa tayong gagawin mamaya. Kaya hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my channel mga lods. Kahit hindi masyadong maganda itong mga vlog ko. Kahit papano nagbibigay ko ng impormasyon sa inyo, di ba? Kaya don't forget to subscribe to my channel mga lods.